Maraming mga kapatid natin ang gustong mag-ampon ng bata pero maraming hindi na ito tinutuloy sa pag-aakalang mahal at matagal ang proseso. Alam nyo ba, pinabilis at mas abot kaya na ito? Para mas ipaliwanag sa pagbabalita, magbabalita live mula sa isinasagawang Child Welfare Conference sa Maynila, si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yedda, ano ang detalye dyan?
Cheryl, ginaganap nga ngayon itong 17th Philippine Global Consultation on Child Welfare Services dito sa Hilton Hotel sa Maynila. Para ngayong taon, nakafocus ang talakayan sa pagpapadali ng proseso sa pag-aampon. Tuwing 2 taon, ginagawa ang pagtitipon na ito sa pangunguna ng National Authority for Child Care o NACC. At ngayong taon, nakasentro ang talakayan sa Premise and Promise of Republic Act 11642. Ito yung batas tungkol sa pag-aampon at alternative child care. Sinimula ni Undersecretary Janella Estrada ang programa sa isang speech na sinundan din ni DSWD Secretary Rex Gatchalian at Congressman Paul Ruiz Daza. Tinawag itong global consultation dahil dinaluhan ito ng iba't ibang child caring, child adopting at child placement committee, organizations at agencies mula sa 16 countries tulad ng Australia, USA, Canada, Switzerland, Belgium, Sweden, Norway, Finland, the Netherlands, Germany, Spain, New Zealand, Singapore, France, Italy at ng Pilipinas. Layunin kasi ng NACC na padaliin ang proseso para sa mga Pilipinong naghahangad na mag-ampon ng bata. Kung noon mayaman lang ang kayang mag-adopt, ngayon daw, mapamayaman o mahirap pwede na mag-ampon. Basta tama at kumpleto ang proseso. Noon dahil judicial ang proseso ng pag-ampon, kailangan pa ng abogado. Kaya tumatagal ng 1 hanggang 3 taon ang proseso ng pag-ampon, mahal na, matagal pa. Ngayon dahil administrative na at NACC na ang may authority sa pag-aampon, social worker na ang mag-aasikaso. At sa loob lang ng 9 na buwan, tapos na ang proseso. Mas simple na, mas pinabilis pa. 5 araw ang itatagal ng pagtitipon na ito at tatagal hanggang October 13 na, Cheryl. At syempre, pinaka-goal nga ng pagtitipon ay yung mabigyan ng tsansa yung mga batang walang magulang na magkaroon muli ng maayos at kumpletong pamilya. Cheryl.
Maraming salamat, Yeddha Pascual. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.